O M G, Kathryn Bernardo at Andrea Brillantes posibleng magsasama sa isang endorsement project. Tila ngayon pa lamang ay inaabangan na ng mga fans sa bawat panig ang pagsasama ng dalawa sa isang pinakaaabangang shopping campaign ads sa Pilipinas. Matapos nga ang mga kontrobersya ay napabalita na magsasama sa isang T V ads para sa isang bigating shopping company sa bansa. Kamakailan lang ay nakumpirma na nga ito ng Philstar Global na nagsama na last year ang dalawang pinag-uusapan ngayon na mga actresses sa isang campaign at tila ngayon ay posibleng magsasama na naman muli ang dalawa sa pag-shoot ng isang high-end product. Ito'y base mismo sa kumpirmasyong balita ng Bulgar Online ayon sa kanilang article na may titulo na "This is It, Daniel. Andrea at Kathryn magsasama sa isang endorsement, January nineteen, twenty twenty-four" Ayon din sa isang source ay tila walang balak ang nasabing malaking kumpanya na paghiwalayin ang dalawa.